Hashtag atin ang West Philippine Sea. Yan ang trending na hashtag ngayon kung saan makikita natin yung gigil, yung galit, pero puno ng pagmamahal ng mga post ng mga kapwa natin kababayan sa social media. While there are a lot of people who are using this politically, hindi maipagkakaila na ang mga pangyayari sa West Philippine Sea ang ilan sa mga pinaka nakakagalit na bagay na mapapanood mo bilang isang Pilipino. Sa araw na to, tatalakayin natin, ano nga ba yung nangyayari dyan sa West Philippine Sea?
This is China. Go back to Philippines. China. It's not China. This is not China. This is the Philippines. This is China. Go back to Philippines.
Bago po tayo magpatuloy, meron tayong 1,000 GCash giveaway. Sagutin nyo lang po yung question of the day natin. Like, subscribe at notification bell din po kayo. Tapos promote ko lang po yung aking Instagram at ang aking FB page. Magla-live po ako dyan araw-araw. Papunta na kayo doon. Disclaimer lang, bago natin ituloy itong video natin. Hindi ako eksperto sa geopolitics. Our topic today involves years and years of geopolitics, which requires an extensive amount of research. If you want to learn more about this, I suggest na gawin nyo yung sarili nyong research about this kasi I don't think na sapat yung oras na mabibigay natin sa episode ngayong araw to explain everything fully. However, I will be trying my best to summarize what's happening in the West Philippine Sea. Alam nyo, nasa elementary pa lang ako, kinukwento na nung Civica teacher namin yung agawan dyan sa West Philippine Sea, yung usapan sa Spratly, mga ganyang bagay. Actually noon, sa mga libro namin, South China Sea pa rin talaga yung nakalagay. Recently lang din natin ginawa yun eh, natawagin siyang West Philippine Sea.
And actually, hindi lang talaga Philippines at China ang involved sa agawan na to. Marami pang iba. Pero magfo-focus tayo sa kung bakit ba buhay na buhay yung pusong makabayan ng mga kapwa nating Pilipino ngayon. Sabi dito, basahin natin ha. Tensions between the Philippines and China have risen in the past year over disputes in the West Philippine Sea or part of the South China Sea that includes the Philippines' exclusive economic zone. Specifically this year, meron kasing mga pambubuli. Actually, di lang this year, last year pa, na ginagawa itong China sa mga kababayan natin dyan sa karagatan na yan. Ako ha, magpapaka-honest ako sa inyo na pag dumadaan sa newsfeed ko yung mga videos, alam mo yung nanginginig talaga ako kasi nararamdaman ko yung galit. Ino-off ko or nag-i-scroll ako kasi hindi ko talaga kayang panoorin. Masama, masama sa loob. If nakita nyo yung water cannon, di ba? Yung video nun, awang-awa ako sa mga kababayan nating nananahimik. Fortunately, hindi lang ako yung nakakaramdam nito. Nakakatuwa na maraming mga big celebrities na nag-speak out about this. Isa sa mga notably ma-example natin is si Vice Ganda. Kung naaalala niyo yung pag-react natin doon sa Piliin Mo ang Pilipinas niya, yung mismong video ng water cannons ang ginamit niya which sparked discussions online. Hindi lang siya. Actually, napakarami pang iba which is nakakatuwa. So pupuntahan na natin ngayon kung ano yung nangyayari, kung ano yung nakakagalit na yan. Meron kasi akong nakitang Twitter post na nagbubuod ng maayos nito. Noong 2016, nanalo ang Pilipinas sa arbitral case nito against sa 9-dash line claim ng China over the West Philippine Sea. Ito yung 9-dash line kung saan makikita natin na sakop ng claims nila yung West Philippine Sea. Ngayon, controversial yan. We even discussed this in a previous episode doon sa Barbie kung saan marami nagko-call ng bans dyan sa Barbie dahil merong 9-dash line doon sa imaginary map nila doon. Ang daming nagalit. In fact, meron din akong nakita no, na isang Indian journalist, may video siya. Sinabi niya, "It looks like some child emperor's drawing to that to a child who could not draw straight lines yet." Ito yung video.
The 9-dash line is not even a serious border document. It looks like some child emperor's drawing, that to a child who could not draw straight lines yet.
Ngayon, itong China, dinidisregard nila ang international law by showing aggression doon sa region na yan. Nandun sila palagi. Yung region na yan, maraming mga Pilipino yung direkta na apektado, pati yung marine biodiversity doon. Kamakailan, naaano ako, Maraming mga reports ang nagsasabi ng mga insidente kung saan ang Chinese Coast Guard ay nagpapakita ng aggressive behavior sa mga Filipino vessels sa Ayungin Shoal. Ito yung mga video na yon.
The footage clearly showed a Chinese Coast Guard vessel harassing and approaching the Philippine vessel some 10 miles away from Ayungin Shoal.
Merong isa pa dito yung body cam. Ayan, kung saan makikita lahat. Philippine Star, dun sa Facebook post nila, they used the term brutal assault on the personnel aboard AFP Rigid Hull Inflatable Boat. At kung makikita nyo yung post nila at sisilip tayo doon sa mga reacts, ang dami sa mga kapwa Pilipino natin yung nagagalit. Kung babasahin mo yung mga comments, nararamdaman din nila, no? May bugso din nung pagmamahal nila sa mga kapwa natin Pilipino na naaargabyado. Meron pang parte dito na, ewan ko, nagpa-tear gas sila habang nagsisirena. Sabi this is para ma-disrupt yung communications dyan. Ang sabi pa sa mga reports ha, gumamit yung mga Chinese personnel ng mga kutsilyo, ng mga itak, mga matatalim na stick para i-intimidate at i-prevent ang Philippine Navy para makapagbigay ng necessities ng mga Filipino troops na station doon sa shoal. I think nakapanood din ako before kung saan yung mga ini-airdrop nga ng mga necessities is kinukuha ng mga Chinese personnel doon. Eh, napanood ko yun somewhere before. Hindi ko alam kung mahahanap ko pero ilagay natin dito kung meron. Ito yung pinaka nakakaawa dito, no? Apart from all the politics, aminin na natin, napakarami nag-aaway, ang dami sa mga kababayan natin. Sa inyo, sure ako may mag-aaway dyan sa comment section natin na gagamitin to para i-defend kung sino yung gusto natin mga politiko. Hindi tayo pupunta doon. Pupunta tayo sa mga kababayan natin na direktang naaapektuhan at naaargabyado nito. At the end of the day, we're here for our fellow Filipinos. So ito yung mga fisher folk, no? Ang sabi nila, no, nagmamakaawa na raw itong mga mangingisda natin na humihingi ng tulong dahil delikado na hindi lang yung kabuhayan nila, kung hindi yung mga buhay na rin nila mismo. Hindi nga sila mamamatay sa kung anong violence, pero mamamatay naman sila sa gutom. Violente na rin kasi talaga yung mga pangyayari dyan and nakakatakot sa totoo lang, lalo na kung walang makakakita ng mga nangyayari. Ito pa yung medyo nakakanginig pag naririnig ko. Yung mga kababayan natin, sinasabihan sila ng mga magnanakaw, magnanakaw sa karagatan na by law, eh atin naman talaga. Sinasabihan tayo na nagnanakaw ng sarili nating pagmamay-ari by law. At the end of the day, paikot-ikutin man natin ang politika, mga kung ano man yung pag-aaway na nangyayari sa mga Pilipino, gusto lang talaga nilang magtrabaho, makakain, kumita. Marami sa inyo magsasabi sa akin na kung ano sa tingin ko yung dapat gawin dyan. Hindi ako equipped sa tamang knowledge, no? Or politically para magsabi na, ay, ito dapat gawin ng gobyerno, ito dapat gawin natin. Hindi ako yan. Hindi, wala akong alam talaga dyan as much as gusto kong makatulong. Pero ito yung masasabi ko, ang atin ay sa atin. At yung hashtag na atin ang West Philippine Sea is something that I support wholeheartedly. Especially if sa atin naman talaga ito by law. Sobrang sakit din kasi makita na yung mga kababayan natin inaabuso. Parang ilagay natin yung sarili natin dun sa kalagayan nila. Ang sakit, ang sakit-sakit at ang hirap-hirap, ang sakit sa puso. Ito yung tanong ko sa inyo ngayong araw. Huwag niyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell dahil meron tayong 1,000 GCash giveaway ha. Ano yung nararamdaman mo pag nakikita mo yung mga video na yan kung saan halos inaapi na yung mga kababayan natin sa sarili nating tahanan sa West Philippine Sea? Comment mo sa ilalim. Bago po ako magpaalam, magbo-birthday po ako next week. So pwede po kayong pumunta sa aking FB page. Halos araw-araw po ako magla-live. This is para makalikom ng tips or donations po sa aking live stream para makabili tayo ng mga bago nating equipment, panibagong mic, panibagong laptop, para mas ma-upgrade at mas mapaganda pa natin yung content natin. I'm sure marami na nakakakita sa inyo na medyo malaki na rin talaga yung gastos ko at ang dami na rin nating improvements over the past few weeks at gusto ko pang i-improve yan. This is to make sure na our thirdies are getting quality content. Yan lang naman talaga ang pinaglalaban ko. Anyway, yun lamang po ang video natin para sa araw na to. Ito si Claro the Third, nagpapaalam. Ilalagay ko rin sa dulo nito yung video ni Mighty Magulang para mas maintindihan nyo pa ang pangyayari sa West Philippine Sea.
Someone asked, paki-explain po yung historical claim ng China sa dagat natin. Alam niyo po, hindi po kasi ako expert in geopolitics or law, kaya others will be able to explain this issue better. Paki-search po Justice Carpio on West Philippine Sea. He has credible insights kasi he understands the legal basis for the Philippine position. And he also did a deep dive on the history aspect. As in, he referenced the historical maps of China that never included the West Philippine Sea. Please go and look for those clips.
We can talk about the history of the region until we are blue in the face, but the 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea, which was ratified by many countries like China and the Philippines, has already established that 200 nautical miles or 370 kilometers immediately offshore from a country's land coast is their exclusive economic zone. That means that the country retains rights to the exploration and utility of natural water resources. So, whatever historical rights existed, these were superseded by the UNCLOS. Yung paggawa ng China ng mga artificial islands is their way of extending their borders to claim the sea. Bad yun. Analogy po, may lupa ka na minana mo na galing sa lolo mo sa tuhod. Tapos, meron taong nagsabi na meron siyang American era homestead claim, proving nasa pamilya nila yung lupa ninyo. Posible yon, pero superseded na yon dahil may mga sumunod na titulo at kasunduan na kayo na yung may karapatan ngayon. Hindi sila pwede magpatayo ng bahay sa lupa ninyo. So, historical claims do not translate to current rights. Let's keep our eye on the West Philippine Sea. Atin to. O, diba?